Hello guys, good morning. So nandito tayo ngayon sa dam. Uh, susubukan natin na itong aking uh, ginawang bobo kung tawagin. So try natin. Sana makahuli. Testing.
Galing ang tsamba mo, malakas eh.
Kailangan ng pang-ipit.
Masyado kang mareklamo.
Ayan guys, testing na natin. Pang-ipit pala. Kulang sa pang-ipit. Try na natin. Ito muna tayo. Parang ano kaya? Malalim ba? Ang malalim na rin. Ano pala? Madulas nga lang. Hindi naman pala kalaliman yun. Doon tayo. Lagaslas yun eh.
Hindi. Walang niyog ba? Test, test. Ha? Oo.
Wala ka nang hipon dyan. Dyan ako nakahuli dati ng hipon malalaki.
Oo.
Panasan.
So guys, ayun na ating uh, ano, nalagay ko dun. So balikan natin mamaya.
Tumahimik ka.
So habang naghihintay tayo, uh, mamaya maya, uh, kain muna tayo guys. Basa pa yung damit ko kaya <laughs> medyo nakaganito pa. Kain muna tayo tinapay. Sunod pa magbabaon ako. Ano, para kahit halos maghapon. So tinetesting pa lang naman natin yun. Para alam ko makakahuli yun.
Di totoo yan.
Sa sunod, magbibigay sa tayo ng pain na maganda.
Tumahimik ka.
Maghanap tayo ng spot sa sunod na magaganda. Pero magandang spot na rin to eh. Marami daw nahuli dito ng tilapia malalaki. So hindi pa lang natin nagsusubukan.
Shoutout nga pala sa aking uh, pamangkin, si Mark Mendoza. Na ano, may channel din. Mark Mendoza po ang pangalan ng kanyang channel. Tapos yung kanyang Facebook page ay Mar Fishing Adventure. So pakipollow na rin po yun. Tsaka di, ito pong aking ano, aking YouTube channel ay uh, Mark Mendoza Vlog. So hanapin nyo lang po yung may hawak na GoPro camera. At ang aking pong uh, page ay ang ano, Marshall Mendoza two. Yun po yun, page ko yun. So pakipollow na lang po. Salamat. So dito ko guys iniwan yun sa parte rito. So bukas babalikan natin. Sana naman ay may huli bukas. At sana hindi nakuha ng iba. So guys, isang um, magandang tanghali. So kanina pala kinuha ko na yung uh, ating uh, ano, gamit sa pangingisda. So ang nangyari, bokya, walang huli.
Wow naman!
So hindi natin uh, alam pa ang uh, problema, kung ano ang problema, kung yung bahay talaga hindi uh, nakahuli or, pero hindi naman siya nagbago ng pwesto eh.
Wow!
Kaya lang siguro talaga walang huli. Next time guys, siguro makakahuli tayo ng marami-rami. God bless, ingat po tayong lahat.